Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. Kami po na mga ministro at mga manggagawa, kasama ang lahat ng mga may tungkulin at mga kapatid, maging ang aming sambahayan mula po dito sa distrito ng Sorsogon, ay buong kagalakang bumabati sa inyo ng
Happy birthday po! We love you so much po! Happy, happy birthday po! We love you so much po! Happy birthday po! We love you so much po! Happy birthday po! We love you so much po! Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo! Happy birthday po! Mahal na mahal po namin Happy birthday po! We love you po!
Maraming maraming salamat po sa pamamalagi ng inyong pagmamalasakit at pag-ibig sa bawat isa sa amin. Sa pamamagitan po ng mga aktibidad ng mga kapisanang pansambahayan, ay napangungunahan ang lahat ng mga kapatid sa masiglang pagsamba at paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. Maraming maraming salamat din po sapagkat namamalagi kayo ng pinakamalakas na katuwang ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Purihin ang Panginoon!